Kakaibang talong oh. May ganitong klase ng talong. Ano kayang tawag dito? Ano ba itsura niya? Ito yun eh. Kunin nyo na. Doon natin i-harvest na lahat yan.
Gupit.
Yan pa. Ando.
Ba't i-harvest na lahat?
Ay, sa amin, gagamitin namin. Di na pa. Are pa. Are, mayroon pa din kakaibang talong din oh. Oo. Nabili ko lang sa ano, sa online, mga buto. Ayan, sili. Ang dami nalago ng sili. Yung kangkong, ang dami. Kasi malunggay. Nakatanim lang yan dyan sa semento. Pinatungan ng kunting lupa. Ayan. Yung mga sili oh. Are pa din eh. Nasaan na kayo? Are mahabang talong. Nasaan na ga? May liliit pa rin iba. Nakuha na yung mahaba. Are pa. May mahaba pa din eh oh. Ay, may isang dangkal. Iba mali. Ah. Are, pwede na are. Hindi ka lang, meron pa. Are pa. Ayun.
Eh, masasayad. Eh, bukas wala ka na makukuha.
Ay, gugulang yan. Dahil pa naman maliliit.
Ay, naro sa labas ang kunin.
Nakuha ko na iba sa may ano, sa may kalsada. Ang sili. Ang tanim kong sili oh. Hahaba na oh.
Wala naman siling labuyo.
Ari ka oh, berde pala ah. Ay, ang dami oh. Ay, puro sili ah.
Hindi naman hinog.
Pag hinog na, mahalang na yan. Ayan, nakatanim lang sa balde. Ayan, puro sili. Ari rambutan. Bell pepper. Yan, unli din dito ang ano, ang kamote.
Are siguro ang talong na are bilog.
Sa may kamote. May oregano. Yan. Aloe vera. Sampagita. Tapos ari ang aking hydroponics na. Yan, hydroponics na talong. Ang dami na, ang lalaki na oh. Sa araw bubunga na yan. Yan, aking mini farm sa likod. Oh. See? Dati lang siyang bakanting ano, bakanting sementado. Ayan, nagkataniman na. Ayan oh. Ayan. Tapos ito, yung aking ibunan. Meron na dun sa loob na mga sisiw. Ayan, sa loob yung inahin. Ayan. Aking munting halamanan sa likod ng bakuran.